Magandang araw mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang Ang Kangkongero. Pagmamahal sa kalikasan, pagtitiyaga at pag-angat sa buhay. May pag-asa pa kayang muling makabangon ang binata? Kaya kayang lampasan ng kagaya nilang mahihirap ang mga pagsubok? Sa isang maliit at magandang bayan, may isang binata na nangangalang Marco. Pinagtatawanan siya ng mga kabataan sa bayan dahil tuwing hapon matapos ang kanyang pag-aaral ay palaging makikita sa sapa na may malagkit na putik. Ano bang ginagawa ni Marco sa sapa? Wala siyang ibang ginawa kundi ang mag-harvest ng kangkong. Wika ng mga ito at nagtawanan. Bakit ba kangkongero ka pa rin, Marco? Tanong ng mga kaklase niya na laging nagtatawanan pagkakita sa kanya, nabalot sa putik mula ulo hanggang paa. Palagi mang nasasaktan ng kanyang mga kaklase ang kanyang damdamin, ngunit sa kabila ng pangungutya at tawanan, hindi nawawalan ng pasensya si Marco sa kanyang pangarap. Sabi niya, ang kangkong ay hindi lamang makakain. Ito rin ay may halaga at makakatulong sa kalikasan, lalo na sa atin. Habang pinipigilan ang sariling maapektuhan sa mga bagay na sinasabi ng mga kaklase at nagpatuloy na sa pagtatanim ng mga kangkong. Ko, halika nga dito. Meron pa palang mga itatanim dito. Tawag ng ama kay Marco na agad namang pinuntahan ito. May katandaan na rin kasi ang kanyang ama, kaya hindi na gaanong nagtatanim ng kangkong. Dahil kung maghapon itong magtatanim at nakayuko sa sakit lamang ang katawan ng ama. Kaya naman ni Marco ang pagtatanim kaya inaako niya na lamang ang gawain ng ama. Nakauwi ng maaga ngayon ang binata at sandaling pinagmasdan ang sarili sa salamin. Tanging pagkadismaya lamang ang naramdaman nito. Sa labas ay mahahalata mo sobra ang pagmamahal nito sa kalikasan, lalong-lalo na sa mga pananim.
Mukha mang hindi nababahala si Marco sa labas ay higit naman ang pagkadismaya nito sa sarili kapag siya na lamang mag-isa. Hindi lang dahil sa pagmamahal sa kalikasan ang dahilan, kaya nananatiling nagtatanim si Marco. Kundi dahil sa pagtatanim ng kangkong lamang, kumikita si Marco at ang kangkong lamang ang tanging pinagkukunan nila ng pangangailangan. Tanim dito, tanim doon. Ang gawain na naging normal na lamang sa buhay ni Marco. Kahit na magreklamo ang binata, ay wala pa rin namang magbabago. Lumaki mang mahirap, si Marco at nawalay sa ina ng maaga ay naging maayos na bata naman ito. May pagsisikap at positibo sa buhay kahit na ang kanyang ama na lamang ang kanyang kasama sa buhay. Subalit kahit na simple ang buhay nila, ay itinuturing pa rin nila itong masagana dahil sa pagmamahal sa isa't isa na hindi matutumbasan ng kahit ano paman. Isang kahig isang tukaman ang kanilang buhay kahit na maagang naulila sa ina ay taon-taon pa rin nilang ipinagdiriwang ang kaarawan nito. Hindi man sila naghahanda dahil sa pagkain pa lamang ng mag-ama ay kulang na ang kanilang kinikita. Ngunit binibisita naman nila ang puntod ng ina upang batiin at ipagdasal. Nakuha ni Marco ang kanyang pagmamahal sa kalikasan mula sa kanyang ama na kasakasama rin niya sa pagtatanim ng mga kangkong. Tuwing linggo, naglalakad sila sa kagubatan, umaakyat ng mga bundok at namamangka sa ilog. Ipinakita ng kanyang ama na ang kalikasan ay biyaya at sa kaunting pag-aalaga ay maaaring magdulot ng malaking pag-angat sa buhay ng tao, lalong-lalo na para sa bayan. Kaya naman noong siya ay nasa edad na labing dalawa, nagsimula na mag-ipon ang binata at itinatabi ang mga sobrang kinikita nito. Hindi ganoon kalaki ang kanyang natatabi sa araw-araw dahil maliit lamang ang kinikita at mas lumalaki na ang kanilang gastusin.
Kaya naman, naisipan ni Marco na magkaroon ng simpleng negosyo. Sinimulan niya ang pag-aalaga ng kangkong sa isang malapit na sapa. Madalas siyang nakikita ng mga kaklase. Winawalang bahala niya na lamang ang mga ito at itinutuon ang sarili sa pagtatanim. Ang mga taon ay dumaan at sa kanyang pagtitiyaga, unti-unting naging makabuluhan ang kanyang pagninegosyo at unti-unti nang nakikita ang kanyang pagtitiyaga. Ipinapakita niya na ang pangarap ay maaaring mag-umpisa sa simpleng pagsusumikap. Madalas na dugain si Marco ng mga mamimili dahil bata pa lamang ito at madalas ding marami ang bumibili kaya hindi niya napapansin ng iba na kumukuha na lamang ng walang bayad. Pero hindi lamang sa pangarap na ito huminto si Marco dahil alam niyang kaya niyang mas mapaangat ang sinimulang negosyo. Kaya naman, sinikap niyang mapanatili ang kalidad ng kanyang kangkong at inaral ang mga makabagong paraan ng pagsasaka. Nagbasa siya ng mga aklat at naging miyembro ng mga asosasyon ng mga magsasaka. Inuwi niya ang mga natutunan sa kanyang sapa at ipinilago ang kanyang taniman. Naging maligaya ang kanyang ama nang makitang nagtatagumpay ang kanyang anak. Subalit hindi ito naglaon sapagkat ang buhay ay puno ng mga pagsubok. Isang malakas na bagyo ang dumaan sa kanilang bayan na nagdala ng malawak na pagbaha na naging dahilan ng pagkapinsala ng mga pananim na kangkong. At si Marco ay nagdurusa sa malubhang pagkawala nito. Ngunit hindi siya nagpatinag. Sa halip, naghanap siya ng mga paraan upang marehabilitate ang kanyang sapa at makabangon mula sa trahedyang iyon. Sinikap niyang mag-ipon at maglikom ng pera sa mga kakilala upang makapagsimulang muli. Hindi man naging madali para kay Marco ang paghahanap ng malaking halaga ay walang sawa at hindi tumigil si Marco at naghanap ng mas mainam na paraan upang magkaroon ng sapat na pera.
Nilako ni Marco ang mangilan-ngilan ng tirang tali ng kangkong na nakatabi bago pa man ang pagbaha. Ngunit hindi pa rin naging sapat dahil limitado lamang ang mga ito. Kaunti lang din kasi ang naitabi ni Marco. Hindi madaling sumuko ang batang kagaya ni Marco. Kaya naman, nang makalikom ay itinayo niya ang mga tike. Nagtanim ng mga puno at nagkaroon ng mga watershed para mapanatili ang kalidad ng tubig sa kanyang sapa. Sa pagtatagumpay niya sa pag-angat muli ng kanyang kangkungan, naging inspirasyon si Marco sa mga kasamahan niya sa nayon. Ipinakita niya na ang pagiging matyaga at mapanuri sa kalikasan ay maaaring magdala ng pag-asa at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa buhay ng hindi inaasahan. Hindi pa doon nagtatapos ang kwento ni Marco. Sa kanyang pagnanasa na mapalaganap ang kaalaman tungkol sa pangangalaga sa kalikasan, nagsimula siyang magturo sa mga kabataan sa nayon na alam niyang walang interes sa kalikasan, upang magkaroon ng interes at matutong mangalaga ng kalikasan ang mga bata. Itinatag niya ang Kangkongero Club, isang grupo ng mga kabataang nag-aaral ng pangangalaga sa kalikasan, pag-aalaga ng halaman at modernong paraan ng pagsasaka. Ang nooy mga kaklaseng pinagtatawanan si Marco na ngayon ay kabilang na sa grupo para sa pagpapahalaga sa mga pananim at kalikasan. Ang kanyang mga mag-aaral ay hindi lamang natutunan ang kahalagahan ng kalikasan, kundi pati na rin ang pagiging responsable sa kanilang komunidad. Ipinakita ni Marco na ang pagmamahal sa kalikasan ay nagbubukas ng mga pintuan ng kaalaman at pag-asa na maaaring magdala ng pag-angat hindi lamang sa buhay ng tao, kundi pati na rin sa kalikasan na tayo lang din naman ang makikinabang. Sa kabila ng kanyang pag-angat bilang isang kangkongero, hindi siya nagbago. Siya pa rin ang binatang masisilayan sa sapa tuwing hapon. Ngunit ang pagtatawanan ay hindi na para sa kanyang pagmumukha, kundi para sa kanyang simpleng pangarap na magkaroon ng isang malusog na kalikasan at pagkakaisa ng komunidad.
Noong makatapos siya ng kolehiyo, itinuloy niya ang kanyang pangarap na maging inhinyero sa kalikasan. Sa tulong ng mga scholarship at pagsusumikap, nagtagumpay siya at naging isang eksperto sa pangangalaga ng kalikasan. Marami man ang naging hadlang at dumaang mga problema sa pagiging kolehiyo ay pinili ni Marco na subukan at gawin ang abot ng kanyang makakaya upang magkaroon ng resulta ang kanyang pagsusumikap. Nang magbalik siya sa kanyang nayon bilang isang eksperto, nagkaroon siya ng malalim na kaalaman sa pangangalaga sa kalikasan at modernong pagsasaka. Nagtayo siya ng mga proyektong pang-ekolohiya na naglalayong mapanatili ang kalusugan ng kalikasan at magkaroon ng maayos na ani ng mga magsasaka. Sa mga taon na nagdaan, ang kanyang nayon ay naging isang modelo ng pangangalaga sa kalikasan at modernong pagsasaka. Ipinamalas niya na ang pangarap ay maaaring magsimula sa simpleng pangarap na pang-araw-araw. Subalit ito ay puno ng pagsubok, ngunit maaaring magdala ng malalim na kahulugan at pag-asa sa hinaharap. Ngunit ang buhay ay puno ng suliranin. Sa katandaan ay mahina na ang katawan ng matanda, kaya naman lumalabas na ang mga sakit nito sa katawan. Kaya naman agarang itinakbo ni Marco sa ospital ang ama, kasama ang kanyang nobya. Kahit na may kalayuan at oras ang itinatagal ay nakarating pa rin naman ang mga ito. Tanging high blood at diabetes ang nasabing sakit ng ama. Hindi naman inaalala ni Marco ang gastusin sa ospital, sapagkat may kaya naman na ito, ay inaalala naman ni Marco ang kalagayan ng ama, lalo na't wala naman itong alam pagdating sa ospital dahil ngayon lamang siya nakapunta roon. Maya-maya lamang ay lumabas ang kanyang nobya sa kwarto kung saan nakaratay ang ama ni Marco. Mas lumalala at kumakalat ang sakit sa katawan ng iyong ama, wika ng nobya ni Marco. Naramdam ang lamig sa tono nito. Tila ba panandali ang tumigil ang mundo nito. Hindi sanay ang binata na hindi nakikitang ngumingiti ang ama. Tanging lungkot ang nakapinta sa mukha nito. Buwan ang lumipas at unti-unti nang gumagaling ang ama. Kaya naman halo-halong tuwa at lungkot ang kanilang nararamdaman.
Nagkaroon din si Marco ng pamilya at asawa na kagaya ng kanyang hilig, nakahanap ng makakasama sa buhay at itinuro niya sa kanyang mga anak ang halaga ng pangangalaga sa kalikasan at pagmamahal sa komunidad, kagaya ng pagmamahal sa ating pamilya. Patuloy siyang nagtuturo sa mga kabataan at nagbibigay inspirasyon sa mga nagnanais na makipagtulungan sa kalikasan at sa kanilang kapwa. At ang kanyang ama naman ay nakalabas na ng ospital. Ngunit kasama na sa kanyang buhay ang saklay dahil sa nawala nitong isang binti. Masyadong malaki at kumalat na sa kanyang binti ang sakit, kaya naman ginawa ng doktor ang tanging paraan upang gumaling at makarecover na ang matanda. Sa kabila ng pagsubok at pag-angat niya sa buhay, tagumpay bilang isang eksperto sa kalikasan, hindi siya nagbago. Si Marco ay nanatiling binata ng sapa. Ngunit ang pangalang Kangkongero ay hindi na pinagtatawanan, kundi isa ng parangal sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kalikasan at komunidad na ipinagmamalaki ng kanyang pamilya. Sa kabila ng mga napagtagumpayan ni Marco ay hindi pa rin nagbabago ang pagiging mapagmahal nito sa kalikasan. At hindi rin siya tumigil sa pagtatanim ng kangkong dahil alam niya na ang kangkong ang dahilan ng kanyang pag-angat at ang pinagmulan ng lahat ng mayroon siya. Ngayon na naging kasangga at kasama sa kahirapan na nananatili hanggang sa kanyang pag-angat. Ang kwento ni Marco ay ang patunay na ang mga pangarap ay maaaring maging daan tungo sa pag-angat, hindi lamang sa buhay ng tao kundi pati na rin sa kalikasan. Siya ay naging inspirasyon sa kanyang nayon at ang kanyang pagmamahal sa kalikasan ay nagdulot ng pag-asa at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Napatunayan rin ni Marco na hindi imposible ang pag-angat ng kagaya nilang mahirap at walang imposible kung tayo'y magsusumikap. Ang nooy binata na pinagtatawanan sa pagtatanim ng kangkong, ngayon ay pinagpapalakpakan ng lahat dahil sa pag-angat at tagumpay na natamo nito. Kahit na ang karamihan ay pinagtatawanan ang pang-araw-araw na gawain ni Marco.
Sa huli, kinilala na ang dating kangkongero na si Marco at ang nagkaroon ng anak na kanyang pinabahagian ng kaalaman tungkol sa kalikasan at ang mga naranasan nito sa nagdaang mga taon na ikinamamangha ng kanyang mga anak dahil kahit nalabis ang problema at mga sakunang nagdaan ay nagawa pa rin ni Marco na patuloy paikutin ang buhay at huwag magpadala sa mga problema. Si Marco ay kilala na sa pangangalaga ng kalikasan at tumatakbo bilang isang kasapi ng barangay na nangangalaga sa bayan. At ang asawa naman ni Marco ang nagtuturo sa mga kabataan ng pangangalaga sa kalikasan at tumutulong sa mga walang kakayahan na kanilang ipinagpapasalamat dahil kaya na nilang magpasalamat sa pamamagitan ng pagdodonate sa mga charity at pamamahagi ng mga pagkain para sa mga bata na walang permanenteng tirahan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.